Makikita nyo na ang twenty thousand C P na matagumpay nang naidagdag sa inyong mga accounts. Kamusta ang lahat ng mga tagahanga sa Call of Duty at maligayang araw sa lahat ng mga nanonood sa video na ito. Isang napakalaking pasasalamat sa walang hanggang suportang ibinibigay nyo sa amin at sa bawat komentong iniiwan nyo sa bawat videos na ginagawa natin. Marami nga nagtatanong kung meron nga bang isang ligtas o legal na paraan upang makakuha ng Call of Duty points. Ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang isang paraan na kung saan ay mabilis, libre, at ligtas na paraan na ako mismo ang nakasubok nito. At hindi na natin patatagalin pa, simulan na natin ang tutorial. Makakakuha tayo ng twenty thousand libreng C P gamit lamang ang isang website. Gumagana ito mapa Android man, iPhone, or maging sa mga computer. Bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel na ito, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating channel, i-like ang ating video, at i-on ang notification bell para hindi nyo ma-miss ang mga gabay at tricks patungkol sa Call of Duty. At hindi na tayo magpapatumpik-tumpik pa, umpisahan na natin yung ating hakbang. At gaya na nakikita nyo sa inyong screen, ito ay isang bagong account at wala pang C P. At lalagyan natin ito ng libreng twenty thousand C P, kaya siguraduhin nyo na tama ang inyong mga hakbang. Pindutin ang inyong larawan sa profile mula sa pangunahing screen. Pumunta sa tab na pangunahing impormasyon o basic. Kopyahin ang inyong player I D. Siguraduhin nyo lang na tama at buo ang pagkakakopya para walang error. Puntahan ang inyong internet browser. Hanapin at itype ang website na hunter game dot net. Sa homepage, piliin ang wikang nais nyo. I-type sa search bar ang Call of Duty o kung hindi nyo man makita, scroll pababa hanggang sa makita nyo yung logo ng laro. Pindutin ang kunin ngayon. I-paste ang I D na kinuha nyo mula sa laro. Pagkatapos, pindutin ang magpatuloy. Piliin ang inyong mga device kung Android man, iPhone o computer. At pindutin muli ang magpatuloy. Piliin ang halagang twenty thousand C P at pindutin muli ang magpatuloy upang masimulan na ang proseso. Automatikong mag-generate ang server ng hunter game dot net at ipapadala mismo ang C P direkta sa inyong mga Call of Duty account. Mabilis lang ang proseso at upang maiwasan ang pandaraya at bots, hihilingin sa inyo ng system na patunayan na tao kayo. Dali lang ito. Kapag natapos nyo na ang pag-verify, lilitaw ang mensaheng na verify na ang inyong devices. Pagkatapos nito, buksan lamang ang inyong Call of Duty account.
Makikita nyo na ang twenty thousand C P na matagumpay nang naidagdag sa inyong mga accounts. Ganun lang kabilis. Nakakamangha at napakadali lang talagang gamitin ng server na hunter game dot net. Ito ay sikreto ng mga marami, ngunit ibinahagi ko lang sa inyo ng libre upang pasasalamat na rin sa ating mga community. At hindi lang yan, may pa-contest rin ako na kung saan ay maaari kayong manalo ng isang premium Call of Duty account na kung saan ay napakaraming legendary skins at C P. Para makasali, siguraduhin nyo lang na nakasubscribe kayo sa ating channel, i-like ang video na ito, at mag-comment na ang galing sa baba ng video na ito. At make sure na ibabahagi nyo rin ito sa hindi bababa sa tatlo nyong kaibigan na naglalaro din ng Call of Duty. Kung may katanungan kayo sa video na ito, siguraduhin nyo lang na mag-comment kayo sa baba at ako mismo ang sasagot sa mga katanungan nyo. Maraming salamat sa panonood. At again, huwag kalimutang mag-subscribe para makita nyo yung mga susunod nating mga videos patungkol sa gabay at tricks patungkol sa Call of Duty. Maraming salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli, paalam.